Good morning, guys. Ayun, oh, boss, good morning. Ano nga, diesel, kulay green.
Tagumpay!
<laughs> Punuin mo nga to. Punuin mo yan kung ilan ang karga niyan. So ito po mga kabayan, mga kapatid, mamasada po tayo dito papuntang bayan. So yan. So ayan, mayroon tayong pasaherong isa. Patawid daw siya ng bayan. Uy, malayo na sa ano? Malayo na sa pier natin. Mayroon isang pasaherong dumating. Ah, boss, sakay na boss. So ayan, nagbabayad na siya ng 5 piso. Ayan oh. So paano tayo? Babayan tayo kahit isang pasahero lang o kahit bata. Tinatawid natin, lalo na pag estudyante. Baka mahuli. Tingnan natin, pastor ba yung ayan. So medyo malapit lang kaya 5 piso lang siya tawid. Palabas yung aking pasahero. Thank you, sir. Mamaya babalik siya. Mamaya. So balik tayo doon sa kabila at wala pang pasahero dito sa bayan. So ito yung bako na naghuhukay dito sa ilog. So doon tayo sa kabila sa baryo namin at doon galing yung pasahero. Sa hapon dito naman.
So medyo mahina pa ngayon ang pasahero. Maagang maaga pa. Siguro mamayang mga tanghali o kaya hapon ang maraming pasahero dito. Minsan 3, 4, 5. So balik tayo doon sa kabila sa pier natin. So ayan, mapapakarga na si Insan Pakay ng ano yan? Krudo. Krudo. Yun. Kukuha pa siya ng pera. Mamaya. Ano, papakarga siya ng krudo sa bayan. So ayan na. Ayan ang pinsan ko.
Oh, yan na.
Pero ilan to?
Alam pa wala. Wala pa yung puno.
So pupunuin yung ano,
Tagilid.
yung ano dito, yung minimum na pamasahe namin, kapag ipapadala sa amin to 30 piso. Pero kung may-ari ang magdala, 20 kasi 5 piso sa kanya, 5 piso balik, tapos 10 piso to. Pag ipapadala sa amin, yung minimum 30. Kaya lang yung iba, binibigyan kami ng 50, 40. Kahapon nga, si Remolta, binigyan ako ng 80. Habal-habal naman, ang minimum sa paghabal-habal, 50. So, depende na kayo kung gusto nyo magbigay ng pasubra o piso, 55, 51, yun, gano'n. So ngayon, oh, ipatagilid ko to. Punuin ko to, 5. Pupunuin Ayan. So 30 po ang minimum kapag ipapadala sa amin kasi kami pa ang bubuhat doon. Pero depende na sa ano kanila. Kung ilan ibibigay nila, yung pinakababa lang 30. So ngayon pupunta tayo doon sa bayan. At magpapakarga tayo, bubuhatin natin yan. Ito yung nakakabawi kami pag ganito, yung mga yelo at medyo mahal-mahal siya. So ayan, magkakarga na, magpupunta na tayo doon. So ayan, buhatin na natin yung container. So, isa yan pa isang takbot naming kasama dito. Bawal. <laughs>
Kaibigan, hindi tatalaw.
Ayan si Kuya Lore Ihurango.
Ito yung magandang lalaki Pilipinas.
Ihurango ang ano niya, ang original pangalan, pero sabi nila mayroon pa itong apelyido na iba.
Mayroon pang gitawag
Sa atin-sa atin lang to.
Bola lang yan.
na tuod.
<laughs> To daw eh, kasi yung papa ko to ay ako sangaman lang ako eh. Bibili kami ng gasolina. Yun. <laughs> Malapit lang yung aming bilihan dito eh.
Kaunting lakad lang.
Oo.
Eh, anong ano kayo? Anong ano, nag-vlog kayo, no? Kayo yung nag-vlog, no?
Opo, Celino Fisherman TV.
Ah, oo, napapanood ko kayo eh.
So ayan po si Sir. Shout out sa'yo, Sir. Ayun no. Ah, nagkakape sila. <laughs> So yun yung Resto Bar, oh. Mileage. Yung bagong resto bar po sa amin sa Sablayan, Occidental, Mindoro. Nasikat. So doon tayo sa, yun na. Ang lapit lang ng gasolinahan namin, no. Kruduhan. Ayun. Oh, boss, good morning. Ah, ano nga? Diesel, kulay green.
Tagumpay!
<laughs> <laughs> Punuin mo nga to.
Ito,
Punuin mo yan kung ilan ang karga niyan.
ilang kami.
So ito po yung ano, kay Sir Pia na gasolinahan dito sa amin. Ayan, oh. So ayun po yung ating lugar, Tabuk.
Ito, boss.
Punuin mo yan, boss, kung hanggang saan ang kaya niyan.
Yung sa akin, hindi kaya ng marami.
Yan.
Hanggang dyan lang.
Shout out kay Sir. <laughs> Tingnan natin kung ilan babayaran natin mamaya maya. Ano?
Okay, 27 daw, Green.
Ay, ipupus muna natin. So ito po yung price ngayon dito sa amin, no. Ayan, no.
27.08.
Ayan. Sabi nung may-ari niyan, pag pwede daw idasik-dasikin.
Ay,
O, dasikin parang punong-puno.
Bawal yan! Bawal yan!
<laughs> Yun, tagilid. <laughs> Nakuha ni Sir, oh. Sabi dasikin, tinagilid niya eh. <laughs> Yun yung ibig sabihin. Dadasikin to, tagilid talaga. Eh, pupuno. 33 liters. Yung bayarin, 2,212. Yan, pupunta tayo dito sa cashier. Magbabayad tayo. 2,212 yan, oh. Yun. Ah. Papasok tayo dito. Yan si Sir, nagkakape pa si Sir, oh.
33 liters diesel.
Ayun. Ayun yung si Ma'am. Good morning, Ma'am. Ayun, yun yung
Ang gusto kong sabihin sa'yo ngayon eh. At nagpapasalamat ako, masabi ko na sa mukha mo.
pinakamagandang cashier dito sa amin.
Oh my God! Wow!
Siyang discount, 5 piso bawat isang litro. 5 piso ba na? Yun. Babalik.
Resibo pa tayo. Pinapaipon ng may-ari yung resibo dito kasi tuwing December, binibigyan kami ng ano, pamasko. Eh, pag gwapo daw 1,000 ay yung pangit, 100 lang, kay 100 lang yung natanggap ko. Pangit ako eh. Oh no! Sige, ma'am. Okay. Ito na yan, papakita natin doon sa sir, daan lang. <laughs> Ayan. Ang ganda ng kape-kape nila. Hirap talaga kapag, pero mas maganda sa katawan yung nag-exercise. Laging pagod. Kaya boss, paalis ka na boss.
Nag-vlog naman eh kapag boss.
Nag-vlog na ko kaya nakakuha na po og editor. Ako editor ko sa Manila.
Gulpi kilo dito, gulpi. Ako ba yung gisulod na to? Gibidyo na ako dito kanina. Oh, yeah. Oh. Ayos, 30 piso na tayo sa biyahe. Tapos pamasahe kanina, 40 piso. Bago yelo, 90. Nasa mga 120 na yung ating kita ngayon. Paandar tayo doon sa kabilang bangka. Ihahatid natin to sa bangka para ayos yung ating serbisyo. Alagaan natin yung ating mga customer. Sabi ng may-ari nito, singil daw. Ang singilin. Ay, pautang na lang sa amin marami na singil.
Ito, 20 ang bayaran niya. Binigyan ako ng 120. Thank you, sir. Okay. Okay, oh. Thank you. May mga palabis. So, hanggang dito na lang at magkakape muna tayo at gutom na gutom. So ganyan po yung iba. Yung iba, yung capacity ng isang container dito, yung sinabi ko, kapag ipapadala sa amin puno, 30. Pero kung may-ari ang magdala, 20 lang kasi 5 piso doon, babalik 5 piso, 10 sa ano, 20 lang kung sila ang magbibili ng gasolina. Pag ipapadala, 30 na minimum namin. Yung sa habal-habal, 50. Kaya lang yung iba, magbibigay ng 40, 50, kagaya ni Remulta kahapon, 80 binigay sa akin, isang container. So may mga ganong tao. Pero 30 lang yung capacity minimum namin kapag magpapadala yung isang container. So magkakape na tayo. Maraming salamat sa lahat ng mga nakapanood. God bless sa inyong lahat. To God be the glory.